Ayun, no. So ayokong, ayok, ayokong aksayahin yung panahon na yun. Ang ganda, di ba? Love trip kami ni Ate. <laughs> Ano yung iniisip ko? <laughs> Ayun nga. So, minsan maganda rin yung ganito, good vibes lang eh, di ba? Di ba? Ano kaya yung ganun, no? Parang,
Akala ko mali yung pinuntahan ko.
naisip ko parang yung nanay mo tumawag. Yung gasol doon, napatay mo ba?
Sorry po.
Hindi, joke lang. Okay lang, okay lang. Nakakatawa, ano? Ayan, tayo.
Ba't ka kasi nandyan sa una? Oo nga, bawal pa. May rule.
Saya, di ba?
Naka-alphabetical order ba to?
<laughs> Ayan mga idol, no?
Moving out.
So, <laughs> masaya rito sa Malaysia, grabe.
Graduation.
Ay, nako.
Tol, baka gusto mo mauna. Dito na. Ayoko.
Bigat na bigat ako sa battery na hawak. Ay, mga lods, grabe. So, muli mga idol, no? Shoutout dun sa mga teacher na nakasama natin sa tour sa um, Thailand, no? Uh, sa Malaysia kasi solo-solo lang ako eh, kaya wala akong nakasabay. Tuwa lang ako kasi may nagtawa na na Pilipino, kaya medyo okay naman. Masaya rito mga idol. So balik tayo siguro, possible balik tayo mga, sana may maluwag-luwag na oras, no? Makabalik tayo na Malaysia. Ganda na Malaysia mga idol. Medyo bitin lang talaga sa oras. Parang sa Thailand medyo bitin din ng konti. Sa Singapore lahat bitin eh. Pero ang mahalaga ba, bugbog na yung passport natin sa <laughs> tatak. Kaya next balik natin wala na magiging magiging problema, di ba? Basta meron ka lang uh, returning ticket para, di ba? Wala nang question sa immigration. Mabait naman sa Malaysia, okay. Wala akong masabi, linis. Thailand okay din, malinis yung Singapore lalo, linis din, di ba? Pero dun sa mga pinamili, medyo para sa akin, uh, panalo si Malaysia. Mas mura si Malaysia eh. Mas mura si Malaysia. Mas natuwa ako sa ano, sa presyo. Wala siyang tax refund pero mas okay, di ba? Okay, so muli mga lods na maraming maraming salamat. Ah, uh, uh, nag-isip kasi ako kanina eh. Gusto ko gusto kong gusto ko na mag gusto ko na mag gusto ko na mag-vlog kanina kaya lang wala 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 akong wala akong wala akong lakas ng loob eh. May, may nagpatawa lang sa akin ngayong gabi kaya ayokong pakita baka <laughs> ayoko magpakita mga idol eh. Kaya lang, kaya muli mga idol, maraming salamat dun sa ano. Pasensya na sa ano, kasi hindi na ako nag-cut ng video nun eh. Ah, gusto ko diretso upload na para, di ba, isahan ng upload na lang, tapos bahala na kayo mag-adjust, di ba? Ay nako, see you Philippines, no? Nakakatuwa si ate. Natuwa ka sa ate, ate. Ay, gusto ko siyang pakita kaya lang baka mahal, mahal talent fee, baka singilin ako nito.
May kita sa YouTube, okay lang. Okay lang ba? Makita ka sa YouTube, okay lang.
Okay lang po.
Hi! Siya nagpangiti sa akin. Hello! Sa ano, sa ano kayo, school or?
Ah, sa R S po. Sa Bansud.
Wow! Okay, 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 okay. May, ako no sa Thailand, may nakasabay ako mga teacher naman from San, Santo Tomas, Batangas.
Mm.
Tsaka mga taga Laguna, ang dami nila, grabe. So, solo lang.
Taga Batangas po kayo?
Yung may uncle ako, may uncle ako doon. Pupunta rin, may mga friend din ako doon. Pupunta lang ako sa Pinas. Ay, no. Masaya, no? Nakaka... Okay ba? Sulit ba yung Malaysia? Sulit na sulit?
Opo, nag-conference po kami dito sa
Wow, ang galing. Ang galing. Ang sarap, diba? Sana all. Pero yung nanguna sa pila talaga, nandun sa nasa unahan natin, no? Inunahan ka sa pila, no? Ganun yan, di ba kasi ba? <laughs> Ah, sige, sige. Mga possible bukas kung ma-upload to, ha?
Ah, <laughs> sige.
Pakita natin yung maganda. Nakatalikod lang yun.
<laughs> Yun eh, sige.
Hi! <laughs> Nanguna sa pila, no? Marami kayo. Ilan, ilan kayo rito?
Sorry, akala ko. Mga twenty-six po.
Wow, grabe. Ang dami. Grabe, oh. Ayun, mga lods, no? Shoutout sa mga kababayan, mga taga-R S, di ba?
Taga-R S.
Hello, di ba? Di ba? Pagod na pagod. Kaya natin yan, kaya natin yan. Pero yun ang una talaga sa pila, no? Wala tayong masabi doon, no? Talagang nagmamadali na eh, no? Uwi na eh, no? Mukhang ano to, ah.
Alphabetical pala, di ako.
<laughs> Pwede ka lang.
<laughs> Pag alphabetical ako dyan.
So, yun na yun mga lods, no? Nakakatawa lang dito kasi sobrang organized, di ba? Talagang sana, di ba? Sana sa Pilipinas mangyari din tong ganito, no? Walang hassle, no? Wala nang hassle, di ba? Oh. Kaya natin yan, konti pa. Konting kayod pa. Umuunlad din ang Pilipinas. Nako, my God. Sana.
Lapit ng Malaysia, ang ganda ng Malaysia.
Malapit. Ang ganda, ganda ng Malaysia. Wala akong masabi sa so, sobrang linis, di ba?
Linis.
Kaya naman sa Pilipinas to, mag-follow lang tayo. Tsaka yun, yung mga, di ba? Nako, mahirap na mag-open eh. Nako, mahabang usapin na naman to. <laughs> Uunlad din ang Pinas.
Lahat ng pinunta, sa lahat ng pinuntahan ko, itong pinaka.
Kaya natin yan. <laughs> Laban Pilipinas kong mahal, I love you.